Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right.
Good morning ako nito. So it's time ngayon na sa mga 3. Touchdown kami. Touchdown na kami dito sa Apalit na tayo, di ba boss? Apalit. Apalit Pampanga na kami. Ayun. So ang target location namin ngayon, kakwento, papunta kami Zambales ngayon. Okay. Papunta kami Zambales ngayon, tapos meron na kami tutuluyan doon, tapos after nun, maghanap kami ng pwedeng mapuntahan pang lugar doon sa Zambales. Tapos yung pinaka-final location na namin, dagat yung pupuntahan namin doon sa Zambales. Yung mga kwento, so keep on tuning lang sa biyahe natin kakwento. So yun, nasa Pampanga na, so madilim, wala tayong makitang mga magandang tanawin ngayon. Pero smooth naman yung biyahe, napaka smooth lang, syempre madaling araw eh. Yung kwento, so keep on na tuning para samahan nyo kami ngayon sa aming biyahe. Ako ito, dito na tayo sa San Simon. Ayun, it's 4 na. Target namin makarating doon mga 5, ganyan. Doon sa bahay na pag-stop over namin. So, napaka-smooth naman ng biyahe na kwento. Welcome to San Fernando, Pampanga.
Another pin na naman sa ating mapa, kakwento. First time natin makarating ng Pampanga, makadaan ng Pampanga rather. So yun, ang target nating location ngayon is Zambales. So unti-unti na nating napupuntahan yung mga nakikita natin sa Facebook, kakwento. Patuloy nyo pa rin ako sa mga kakwento sa mga biyahe natin, sa mga pinipicture natin ng mga tourist spots. Kaya maraming maraming salamat sa kakwento sa inyong patuloy na pagsuporta. Ikaw dyan na hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel pero nandiyan ka pa rin, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button, kakwento. And click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng biyahe natin, kakwento. Yun yun. Maraming maraming salamat, kakwento.
I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that
Yung kakwento, medyo nagliliwanag na. Ayun kakwento, so nag-instruct na ako dito sa grupo ko ngayon. Kasi may iba yung grupo natin. Medyo kalmahan lang. Kasi mas maganda pa rin kakwento kung talagang ano, kahit straight line kayo, nagkikita-kita kayo. Kung medyo bomba man, at least kita-kita pa rin kayo magkakasama. Kasi tulad kanina, nagtagal kami ng mga ilang minuto. So yun yung isa sa ayaw natin mangyari kakwento. Kasi the more na nagmamadali tayo, the more na mas mapapatagal. Kasi nga syempre, pag may naiba ng daan, bawa kami kasi kumaliwa kami, ay kumanan kami kanina, tapos may isa na dumiretso. So pinuntahan, yung tama yung isa namin kasama. Nasa naghintay na kami kasi yung nagpunta, eh hindi niya alam pala na bumalik pala. Diba? So yun, medyo baga ako, advice ko lang rin sa mga future na mga kasama natin, pati sa mga kakwento natin, yung mga grupo na nagra-rides kasama ng mga tropa nila, mga kaibigan niya. Baka mas chill pa rin, mas maganda pa rin na nagkikita-kita kayo sa mga salamin ng bawat isa. Kaya mga kwento, kasi ang laging posisyon talaga natin, dalawa lang yan. Ako kakwento personal na nasa una o yung heads o yung tail.
Pag heads, kumbaga ako yung nag-guide kung saan kami pupunta. Or end lang naman para ma-secure ko kung nakasunod ba lahat na kasama namin. Para ano kakwento, kumbaga organize kayo, smooth lang yung biyahe. Kasi the more na nagmamadali, the more na mas mapatagal. Tapos syempre mabaligaw-ligaw pa. Syempre yung iba naman, hindi naman talaga sanay sa biyahe. Sumama na talaga sa rides. Imbis na chill lang yung rides nila, eh, matagal din, diba? Pero dyan, na medyo paumaga na. So ngayon mga kwento, nakikita na natin yung ganda ng lugar. Eh, ito. Medyo hindi lang siya makita masyado kasi medyo madilim pa. Pero napaka-solid yung kwento. Solid yung tanawin. So ito yung isa sa hinahanap ng iyong kakwento. Yan.
Gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.
Napaka-refreshing. Hey. Mga gantong oras sa kwento sa Maynila, grabe pa rin ang init niyan. Pero dito, oh, ramdam ko ang lamig.
And fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Solid!
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
<laughs> Napakaangas naman yan. Lady driver.
Yan ba? Ayan kila tita. Ay, ayan pala, dun niya.
So yung kakwento, naka-arrive na kami dito sa aming pag tutuluyan ng mga ilang oras. Eh, so ito yung bahay. Eh, sige, dito na lang.
Ayan. Pasok mo dito. Sog mo pa doon. Ha? <laughs>
Jay, dito kami
Dagat naman yan ah. Dagat ng mais.